Pero ito, malaki ano ko, pakiramdam na ako dito. Isipin lang natin, positive tayo. Kasi baka mamaya eh, dami talaga nangyari ng twenty twenty.
So, hello, what's up? Ayan, dito kami naglakasik ng lagim sa Arcovia. Ah, kasama ko si Tito, Neil, tsaka si ano, Justin. Yan. <laughs> So, ayan, namimigay kami ng sticker dito. Ayan, kamay mo na. Ano, sabar out, sabar out, sabar out. <laughs> Wala eh. <laughs> Ano yan? Ano yan? <laughs> Yes, kita-kita ulit mamaya. So ito, pag ganitong oras, maraming tao dito sa Arcovia. Um, five forty-three na ng hapon ngayon. Ayan, makikita nyo, ang daming tao. Ayan, maraming tao ngayon. Ayan, iniilawan yan paggabi. So, kung gusto nyo mamasyal lang malapit, around sa Pasig, dito magandang mag mamasyal dito. Kaya tambay-tambay ka lang, pwede rito. O kung gusto mo mag-ikot, pwede rin. Ayan, marami sila dito. May mga fast food chains din dito. Yan, Popeyes, McDonald's, McDonald's. Yan, nandito. May mga tea shop din dito. Yung mga milk, mahilig sa milk tea. Pwede rin kayo tumambay dito. Maski yung mga nakakotse, nakamotor, tumatambay dito. Puntahan natin sila doon mamaya. Ayan, yung mga tao dito sa Arcovia. So ito, nandito pa rin tayo sa may Arcovia. Yan, medyo marami na tayo nabigyan. Yan, sila kuya, nabigyan ko na rin sila. Ikot-ikot pa ako, hintay pa ako dito mamaya kasi marami pang darating dito for sure. Kaya sana makita ko kayo dito. Kita kits.
Ito, dumadami na kami, oh. Ah. Pwede! <laughs> Hi! <laughs> Hi! Ang dami na namin dito.
Nagpa-vlog siya, nagpa-vlog. Follow up nyo si J P P two.
Video pala. Papuntahin mo sila Ate Malu. <laughs>
Naku, magigising na naman. Kaya ayoko mag-post eh, baka magising, mabiyaya.
Yari ka.
Nakakaawa na, karag na karag na yun.
Sabi ko, gusto niya, kilalanin ko. Sabi ko, gano'n. Kinausap ko, gulat sila eh.
Magaling kang kupal ka.
<laughs> Dito, shout out naman eh. Shout out, shout out. <laughs> So ito, what's up, gabi na. Nandito pa rin kami sa Arcovia. Ah, tawid, tawid, tawid. Oh, ayan sila, oh. Hmm? So mag-ikot-ikot lang kami dito. Tapos, uwi na. <laughs> Paano, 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 paano? Paano, paano, paano? Paano, paano? <laughs>
Wiggle, wiggle!
Yeah. So ayun, ikot na kami dito. Kita-kita ulit sa kalsada. See you next ride.